Buenos dias, señoritas y señoritos. Welcome to another uh, Walk the Talk session natin uh, where we will discuss issues of the day while uh, you enjoy the view dito sa mountaintop uh, subdivision ni Vlogcaster somewhere near Metro Manila. Okay, baliktarin na natin para mas maganda ang view. Pero sige lang, okay lang. Para makita nyo a little bit uh, part of my uh, garden. So, uh, in the, on the out, on, uh, outset, I would like to thank uh, doon sa mga nag-express concern sa atin, nag-express concern sa security natin. Sabi nila, but bakit ka nag, uh, binabroadcast yung kwan mo, yung location mo? Ah, uh, uh, ngayon, alam na ng mga kwan mo, ng mga <laughs> kalaban mo na kung saan ka, ganon. Relax lang guys. Uh, itong uh, subdivision natin, heavily, heavily secured ito dahil uh, uh, marami po tayo mga neighbors dito na mga mga uh, bilyonaryo. <laughs> At saka yung iba mga foreigners from the Netherlands, Singapore, uh, America, uh, Europe, so the Netherlands. So okay lang yan. At least uh, sila ang heavily guarded dito. Uh, uh, sandali oh. Meron kaming uh, meron pusang gala na nakuha kahapon. Ngayon sumusunod sa akin. Ibalik muna natin itong mga pusa na ito ha. Relax lang guys, relax lang. Okay, and we're back. <laughs> Pasensya na kasi uh, meron na kami isang uh, domesticated cat, isang aso na Shih Tzu. Pero through the years, uh, may mga nakikita kaming pusang gala tulad yung dalawa kanina. Meron pa yung isa, nakita ko na naman ng isang araw habang naglalakad kami. Mga construction worker kasi dito, uh, pupunta dito, nagdadala ng mga pusa nila. Pagkatapos kung nanganganak, iniiwan dito. Iniiwan dito. Kaya yun, uh, naawa naman kami kasi alam nyo ba ang <laughs> ginagawa nila, naghahunting sila ng mga ibon dito at yun ang kinakain nila. Eh, yung bahay kasi namin nasa tutok ng uh, nitong bundok at uh, mo, uh, pa, pa, uh, mostly naka-glass siya. So yung glass pala nagre-reflect ng uh, ng uh, sky. So pag uh, may mga ibon dumidiretso doon, siyempre na-break nila yung mga leeg nila na mamatay. So yun ang kinakain ng mga pusang gala. Kaya naisip namin na uh, alagaan na ko lang natin. Pakainin na natin <laughs> itong mga pusang gala para hindi ibon ang kinakain nila. So ngayon mga <laughs> sampu na kami. Meron kami sampung pusang gala kasama ni dali, dalawang maliliit na uh, tinatago namin kasi bundok ito, baka ka, sa ganong kaliit kakainin ng mga uh, ng mga ahas, <laughs> di ba? O mahulog sa bangin sa mga imburnal, eh patay yun, patay yun. So makita nyo ulit yung view dito kasi marami sa inyo nag nagandahan yung view. At sabi nyo kahit medyo tax, toxic talaga ang political uh, issues of the day, pero at least uh, maganda yung view. So punta na tayo ulit sa view. Okay, mas gusto ko yan kasi uh, mas nakakonsentrate ako. Sorry for that. Medyo itong tripod ko gumagalaw. So yun, ah, uh, thank you sa mga pa nag-raise ng concern about my security. Don't worry, <laughs> uh, well guarded kami dito. Not because andito ako, kung dahil uh, may mga bilyonaryo dito na mga may-ari ng mga matataas na skyscrapers, may may-ari ng mga uh, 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 hospitals and uh, and uh, newspapers and T V station. <laughs> Mer mer meron dito yung mga Phil-Canadian na mga bilyonaryo, ha? Insurance, ha? Uh, mga lawyers. Ayan ang ginagwardiya nila dito. At uh, uh, kaya makikita nyo, mga doble-doble yung mga guard houses dito. At talagang iniikot-ikot nila kasi ayaw rin nila magka-problema yung magka bad reputation yung subdivision kung may ma mabaril or makidnap, ganon, di ba? So yun, uh, meron pa dito uh, eskwelahan ng mga German school, Waldorf. Yung uh, mga estudyante niya, mga foreigner. <laughs> At saka, so, do, kaya rin, grabe ang ang nila dito. Biro mo na, may mga foreigner ka sa... Malaki kasi itong uh, property ng uh, developer na uh, Filinvest Land. Kung ito, uh, four hundred hectares. Kaya uh, pwede ma ma is, nalagay ng school dito. Uh, Waldorf School. So, puro mga international students ang nandyan. So, yun. Uh, also, very security conscious si V A T. Uh, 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 meron tayong mga <clears throat> uh, hindi tayo, naglilipat-lipat tayo ng lugar. Naglilipat-lipat tayo ng lugar dahil uh, hindi sa hindi lang dahil sa security, kundi dahil uh, for the need na rin. Kasi kung palapit na tayo papunta sa Zamboanga, doon kami nag uh, nagko-condo, nag nauwi sa condo namin sa <clears throat> sa Pasa, uh, sa M O A. Mal- sa M O A mismo, Mall of Asia, malapit. And then uh, dahil sa pag uh, schooling ng youngest na anak ko, andun kami sa building namin sa Quezon City. Most of the time, nagte-tape lang ako ng video dito kasi andito yung Batcave. Pero doon pa rin kami umuwi sa Quezon City. So kung sa Zamboanga naman, ah, kahit may condo kami sa third floor ng East Zamboanga Business and Events Place na four-story uh, commercial place ni V A T. Pero uh, bihira lang kami matutulog doon. Natutulog kami doon sa old house pa rin namin kasi medyo maingay na at saka fronting the highway talaga siya. So <laughs> pwede lang tayo i-M two oh three doon. <laughs> So very security conscious. So why am I uh, why, why am I uh, talking about security? Sa sasabihin na naman ng mga ng mga kalaban natin, anong ba yan? Ba't ikaw na naman? Ganyan naman talaga eh. You cannot start a discussion without uh, comparing it to people you know or uh, or yourself. In my case, uh, kaya dyan tayo nag-start sa issue na yan about security, and also thank you sa mga concern. Pero okay lang. Uh, araw-araw kasama ko kung naglalakad ako. Uh, kasakasama ko si Walter. Sino Walter Bat? <laughs> uh, Walther P P K. <laughs> Yan ang maliit na baril pero may stopping power. Ha, yung mga maalam sa, sa baril, yun ang uh, ginagamit ni James Bond. Ha? Walther P P K. Ha, British uh, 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 manufactured gun yan. Uh, pero grabe, maliit lang siya. Yung nakikita nyo, yung uh, zero zero seven na intro ni James Bond. Pero pa, parang forty-five caliber weapon yan dahil uh, pag baril mo yan, baksak yung kalaban mo. So kasama naman natin si Walter. Minsan mga, mga sumasama ako sa mga bilyonaryo dito na may mga bodyguard. So yun, ganon. So <laughs> tatawa lang ako kasi ah uh, Yesterday, nakita ko yung yung uh, uh, video, <laughs> parang goodbye video na ng, ng isang vlogger, si Banat By. <laughs> Sabihin natin si Banat By, uh, na nag-goodbye na in case daw may mangyari sa kanya, in case daw may, may mangyari sa kanya, ah, naggumawa na daw siya ng video dahil papatayin daw siya. Papatayin daw talaga siya kasi doon pa daw sa issue ni, natawa nga ako eh, issue ni Percy Lapid, na kung saan pumabor siya doon kay, Ban, kay Bantag. Baliktad eh, ako nga ang na-troll at ako nga ang na-death threat noon. Pero ngayon, sinasabi na rin niya, siya daw ang natatanggap ng death threat nung issue ni Gerald Bantag. Pero <laughs> alam naman natin, patay na si Gerald Bantag. At yung, at sa totoo lang, yung pamilya niya binigyan ng asylum ng Amerika sa Amerika. So sino nagde-death threat sa kanya? Si Percy Lapid. Good morning, morning, morning. Si Percy Lapid from the grave. Natawa ako. Pagkatapos eto, nung issue na naman ni Teves, andun, andun siya kay Teves. O ngayon may death threat na naman daw siya. Eh sino magde-death threat sa kanya? Si Degamo? Patay na nga si Degamo. O ang pamilya, hindi nga known to be killer yung pamilya eh. Ah, yung mga Degamo family eh. Kahit si Fritz, ah, kwan lang, ah, sa salita lang na bombastic, pero hindi naman kilala na nambubomba talaga ng tao. Kaya nga nalagay sa sa na isama sa o nakasuhan ng anti uh, anti-terrorism law dahil uh, kwan daw <laughs> dahil uh, gumagamit daw ng bomba or nag uh, na nag nagtatrabaho ka sa o nagko nagko-collaborate kasama yung uh, uh, Abu Sayyaf Group at saka Maute Group para uh, bom, uh, maglagay ng bomba sa mga o bombahin yung mga kalaban nila, at nagka, nakakita talaga ng mga bomba I E D uh, sa kwan nila, sa hacienda nila. So pero ito sinasabi ni Banat By, ah uh, siya uh, kwan pa raw, under threat na naman daw siya. And then ngayon daw, dahil daw sa pag uh, pabor niya kay Duterte. Pero hindi ba? I mean, in fairness sa mga Marcoses, uh, wala pa naman tayo record na nakapatay sila ng kahit sampu. Sampung tao <laughs> o twenty katao. Eh sino bang meron kaso sa International Criminal Court sa issue ng uh, extrajudicial <laughs> killings? Sino ba ang naakusahan ng crime against humanity sa thirty thousand deaths? Sino ba sinabi ni Arturo Lascañas na self-confessed berdugo ni former President Duterte na meron siyang uh, meron siyang uh, Meron na uh, daw, meron daw siya o siya daw ang uh, uh, nagsimula doon sa Davao Death Squad or D D S. Eh di ba? <laughs> si si <laughs> si former President Duterte. So natatawa ko dito <laughs> dito sa mga paawa effect, pa pa victim effect nila Banat By. At meron pa ako nakitang column, ah, vlog ng isa pang uh, isa pang vlogger na sana tanggalin na yung kwan yan eh. Lagyan na yan sa kasuhan na yan for libel at ilagay ilagay sa hold departure order. May isang bantag at Teves vlogger na sinubukan noon nila yung gru- uh, grupo nila na itanggal tayo sa YouTube sa mass reporting, but they failed. Ngayon yun, sinasabi, papatayin daw sila at ini-insinuate sa utos daw ni Liza, ni First Lady Liza Araneta Marcos. At yun, nandun yung pangalan ni ni President Duterte, ni ni Harry Roque, ni uh, mga mukha ni Sara, I think, and then yun, si Banat By, and then si uh, uh, iba pang mga si mga kwan, mga vloggers ni uh, ni uh, Duterte na target of uh, target of uh, attack daw sila. So uh, in danger daw sila lahat. So parang nakikita talaga natin ang pattern. At uh, good morning, <laughs> good morning, morning. At uh, nireport ko ito sa inyo earlier na uh, at saka guys, by the way, ah, alagang-alaga kami dito ng subdivision namin. Worst case scenario. <laughs> Worst case scenario, may ambulansya na. <laughs> Kaya kung dito ako yayariin, <laughs> andyan na yung ambulansya, oh, buhay tayo. Uh, uh, buhay panglabas natin yan. <laughs> Oh, yan, ambulansya. O, tuwa lang yan, dito lang yan sa amin, twenty-four hours, ha. O, di ba? <laughs> Di ba? <laughs> Ah, uh, para sa amin lang yan, exclusive. Dito lang sa, kasi may uh, limang subdivision dito. So, yun, ah, uh, uh, they are now point at, uh, they are now pointing to to First Lady Liza Araneta Marcos. Parang pare-pareho, parang kung maalala nyo, may pattern yung mga yung mga action nila. Di ba may vlog tayo earlier na President, uh, former President Duterte na sinabi papatayin daw siya ni, may balak daw si Marcos na patayin siya, na bombahin yung eroplano niya. Pagkatapos uh, kung may mangyari daw sa kanya, blame uh, President Marcos. Sabi nga natin, oh, bantayan niyo yan, ha? Eh di ngayon naman, eto naman mga vlogger na nakikisawsaw, na pa-victim effect.
Uh, na sinasabi sila naman daw ang papatayin. Uh, ganito rin nakita ko noon, yung mga, sino ba yun? Sila Maharlika, may nagpadala na daw ng killer sa Amerika uh, para sa kanya. Pagkatapos meron din ata sila, sila Sas, Sasot, ma-rape na daw siya ng mga babae. <laughs> Si Sasot. Kasi, <laughs> kasi takot yan sa babae. <laughs> Okay na sa kanya kung ma-rape ng lalaki, pero kung ma-rape ng babae, ikakamatay niya yan. And then, sila Cristeta Chu, parang ganun rin ata yung kwan. Yung basta yung mga Marcos vloggers na ngayon, nagdadrama sila na sila naman daw ang delikado, papatayin daw sila. Pero, you know guys, okay, hindi naman sa tinidepensa natin si uh, First Lady Liza Araneta Marcos o si Marcos. Ah, uh, we, we, uh, you know, I'm thinking, I'm thinking more of a political strategist and a, uh, a, and a public, public relations expert and a crisis management and branding and publicity expert. Okay. Ah, uh, bakit patayin sila? Why create another Percy Lapid problem? Tingnan niyo yung Percy Lapid, oh. Gumalaw, gumalaw yung mga, ang ganda ng view dito, di ba? Ah, gumalaw yung, uh, ito yung parang kwan namin, parang private park namin ng subdivision at nursery. So, gumawa ng kwan, gumawa ng, uh, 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 sinong administrasyon na gustong gawin yung another Percy Lapid-like scenario? Kumbaga, bakit mo papatayin yung isang journalista? Pwede mo naman, uh, o vlogger, eh, pwede mo naman kasuhan siya. Pwede mo naman, uh, uh, mas mahirap yun, haharap siya ng kaso, araw-araw, gagasta siya ng milyon-milyon sa lawyer. Mas uh, nakakatakot yun, ha? Uh, at uh, kung mag-create ka ng Percy Lapid scenario, di ba nandito yung kwan, yung uh, U N rapporteur na ini tinitingnan kung how is uh, human rights being observed dito. O baka yan ang attention niya ang kinukuha nila para sinabi in danger yung mga vloggers dito. Pero kung, kung gagawin kasi yan, kung papatay ng isang vlogger, la, the whole world, the attention of the whole world will be on the Philippines. Uh, tingnan nyo naman nangyari kay Percy Lapid, halos lahat ng mga twenty bansa ata yun, nagsama-sama, pati yung uh, buong grupo ng European Union na, you know, they uh, expre- they uh, they uh, uh, sided with the Lapid family and uh, pressured the Marcos government, kaya na-resolve yung issue eh, ng mabilis. So, although yun, kapalpakan pa rin la Remulla, andyan pa rin, nakalabas pa rin si, si Bantag. So, No, no right-minded administration will ever do that. Will ever do that. Pwede naman nila kasuhan yung ibang mga, mga vlogger, mukhang pera naman yan. Idoble mo lang anong binabayaran sa nila sa anong binabayaran sila ng kabila, idoble mo yan. Tingnan mo, yung isang vlogger dyan na former Duterte vlogger, nandyan na, pasama-sama pa sa abroad. Ha? Kay sa mga Marcoses. O, pera-pera lang naman mga yan eh. Pera-pera lang. Ha? So, there are many ways to get them. Uh, to sue them, to buy them. Ha? Pero hindi yung to kill them. Kasi you will have a uh, firestorm in your hands. Hindi lang local, hindi lang, hindi ka lang magkakaroon ng local problem, international problem pa kasi allergic ang buong mundo sa killing of uh, journalists and vloggers, ganon. So, all of these are hogwash. <laughs> Kumbaga, wala, <laughs> walang basehan. Parang uh, sinasayko lang tayo ng mga ito. Na unless, si unless bata nila mismo, unless natatakot sila na yung yung kuha nila, yung uh, sinusuportahan nila, yun ang papatay sa kanila. Pagkatapos i-blame sa Marcos government. So, pwede rin mangyari yun, ha? Pwede rin <laughs> mangyari yun. So, <laughs> you, you see, uh, uh, that's why I say it's all baloney and uh, big stupidity, stupidity itong uh, nagpapa-float sila na in danger at uh, nagpapalabas na sila ng mga goodbye video na papatay na daw sila. This is all a a uh, mind game para sirain na naman yung uh, Marcos administration at siyempre pabidahin yung yung amo nila. O kaya siguro baka nangongonsensya lang sila sa mga ginagawa nila, sa mga blood money na tinatanggap nila. Ngayon may mga kwan na sila, may mga uh, multo na sila nakikita. <laughs> Ha? Kaya <laughs> balik naman tayo dito kay V A D. Tayo wala tayong uh, syempre ma, uh, it's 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 painful to miss your relatives, pero we are ready to go anytime because uh, alam naman natin, hindi naman tayo perfecto, but we are on the right side of history. At least uh, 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 we love our country, we love our God, and we are loyal to our country and to our God. So kahit papaano may pogi points naman tayo sa langit. <laughs> So hanggang dito lang tayo guys. Uh, ito lang, gusto ko lang i-bring out yung mga mind conditioning scenario na ginagawa ng mga ni former President Duterte at mga bata niya na in danger na daw sila. Tingnan natin kung ma-execute ba sila o ano in the coming days. But I doubt uh, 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 ganun katanga si uh, si First Lady Liza Araneta Marcos or President Bongbong Marcos. So, so we will be uh, making additional vlogs on this matter. But for now, thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives. And I'll be seeing you in my next vlog.